Oy, lika rito, pakita ka. Lapit.
Kumain maganda yun.
Lapit. Oy, aso, lapit.
Yo!
Lika rito, lika rito.
Yan. Pumunta na daw. Ay, meron din sa may mga tarpaulin.
Nangyakang aso ka. Dito ka. Huwag mo akong titigan dyan. Lumapit ka sa akin rito.
Yo!
Ay, nako, bakas.
Post sa YouTube.
Bakas ng baha.
Sa YouTube.
Ang aso ko. Ang nangyari sa aming lugar. Dahil, anong pangalan ng bagyo?
Ondoy? Andoy? Andoy.
Abnoy.
Andoy.
Bagyong Abnoy. Naabnoy yung bagyo. Nilubog kami. Ngayon, stranded kami. Sa Isla Purgatorio. <laughs>
Kita niyo kami, wala kaming damit.
Ay, nako.
Umaamoy mo lang, mamili.
Ano ba yung mga bida natin, mga lifeguard?
Wala.
Wala pa. Tumatawid pa.
Kaya picture mo yung mga ano, lifeguard.
Ang shop namin na lumubog sa tubig. Dito kami nagtatago kay Marlboro. Yan yung taguan namin.
Ito yung pag Eh, wala ko ah.
Oo. Tsinelas na lumulutang dahil sa baha. Ay, nako, buti maliliwanag na. Daig pa namin basang sisiw dito. Wala pang tulog to. Hinihintay namin humupa ang bagyo.
Wala ng tulog. Yeah! Hmm? Bubuyag.
Daga! Tapos daga. Gago.
Nagdagata pa nga.